Hello, hello. Maghimot pa karon o oh, okoy. Kada kalabasa. Kalabasa islayson slice og pino. Kunya uh, ipakaon nato ni sa atong mga dili mga on og gulay. Kini nga tipakaon, grabe gyud pagadto sa mukaon ninyo kalabasa nga slice onion onya kining carrots moning ato ingredient sa kuoy morning gipakaon sa mga bata sa daycare sa akong apo kadtong dili mga on og gulay na himo mo nang utangan ni siya og flour duha ka kutsara Onya, butangan na ito. Juteng asin. Para nga mo lamit-lamit. Onya, -lamit. butangan na Cornstarch. Cornstarch yung isagol. Tapos, panguman sa cornstarch. Sagulan pa na to. Nagla. Uno pa isagol. Sa cornstarch. Uh, baking powder. May baking powder, one tablespoon. Isa ka kutsarang baking powder. onya ihalo-halo na. Tapos, sa gulan na, na. O, turmeric. Turmeric na powder. Turmeric powder. Ihalo-halo, halo halo Ang turmeric powder. Halo to, dungan to. Sagot to siya sa... Sagot to sa flour, mixed flour. tapos sagolanda ju na to na siya o pang palasa, pang palasa ngisagol na to para medyo mula milihin na ganahan mukawon ngadik mga ublay. niya yeah, butangan nata na ng tubig katroto ginix mix flour, butangan nata ng tubig aron nga malaput lapot na siya unya ana mix mix lang sa sagol, sagol aron mabalance ang isang mga sagol di ana mix nato na isagol sagol mm. skis pag umanog sagol butangan og tubig sagol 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 mix mix karaw karaw ana kay aron na ma, ma balance. Tapos, ipainit na nato ang preheat na ta Kaya ha, buta nga cooking oil. Na, parang init na gaya na siya Samtang nagkakaraw-karaw ta sa mix nga flour. Unya, pag mix na, ilunod na nato ang atong kalabasa, carrots, at saka onion. Hmm, uh, sagol Unya, i-mix na nato aron nga ma kaput ang mga mix flour sa atong slice na mga gulay. I-mix e na, mix. aron nga, mabalance, malukot na sila, maangay tanan. Maangay tanan ang ato gulay sa pag mix mix sa ato flour. Aron mo kapot na din ha samtang ato nang iluto sa atong kayaha nga Arang kainit kanang init yun na pagka painit mao na may maayog yun yung pag lunod na to na init na mo na na to pag maglunod na ito na mo na eh, oh. lunod na yung gilunod na mo na ah. na o oh, ito na gibalibali na mo na na o oh. ang ato okoy o ka na na ah. hapit na na si jamaluto o oh. mao na na hapit na maluto Onya pagana <manly> oh bali-bali yeah. bali-bali kay ron dili mapagod. Oh. Bali-bali bali-bali. anak kay medyo hapit na ni kay na golden brown na. Golden brown na pero di pakaay gid amo brown. Medyo kulang pagadi na gamay kay mo dimo brown ron crunchy. Uh, Pagkauniwa na medyo mongingog nang no, karumkum. Oh. Oh, kag punya ganahan mga bata ng kaon. Testing ara to ni ron. Kaon mo gini, ni. Mukaon ni Di, buka gulay. Kini tamili mukaon og utan labi na karot sug kalabasa. Oh, luto na. Hauno na nato na, hauno na. Ibutang na nato na sa to plato, i -plate na nato na. Kana plaster now, plaster. Pag mo man na oh, abo, luto na Haonon na hurot. Hauno na. Hauno na na nato. ha Hauno. Yun. Oh, dali na maluto. Dali na maluto nga ukoy. Okay. Oh, kalabasa na na o ba? O Oh, diba? hmm. man na, oh, Luto na dahil okay, yun. Oh, na no. nang makaon. Oh, ba? Kau na dah je na. Okay, na luto e, na. Eh, kasarap na na ron. Lami na. Oh, tanawa. Ay, naku, gikao na. gikao na. Oh, tanawa. Andi mo kao na gulay, gikao na. Oh. Malami. Gajah ya siguro na karungkub. Crunchy ba? <laughs> Sausaw ni mo na sa ayon tuyo. Kung lemon sito. Tapos, butangan ni mo o sili. Ay, sarap. Muna iyang di koan sauce niya. Yeah. Sili. Oh. Tapos, uy, sinaw na o. Dali, hurot na. Ya, yeah, na, hurot na. Oh. Na, deh diba? On, ta o sa mo bukod Ito, si na